Mga kapam, oh. Harvesting na tayo ng rambutan, ano? Yan. Ah, tayo mangunguha ng rambutan ngayon. Ayan, oh. Oh. Yan. Rambutan. Oh. Yan mga kapam, oh. Panguha na tayo. Oh. Yan. Kasi pumilimutin na. Ayan, oh. Ayan. Ah. Ah. Ay. Yung pulay. Malimot ka. Ay, siya dadala na lang doon. Aray, ay. Ay, kuha na bali ang tiking ko yan. Hindi na ako naka... Tinamad na ako. Nanti mo na bali. Nasaan na magsusukat? Pa rin. Yan o. Ah, yan o. Yan o. Oh. Yan ang nung isang taon na ibinidyo ko na magkaratig at magkatabi. Rambutan at saka ho. Lasunis yan. Magkatabing magkatabi ho ito. Yan.
Yan. Tayo ho eh, nangunguha ng rambutan, ano ho, yan. Ito, okay, niyo ito. Yan oh. Yan, oh, yan. Oh. Pinapalapas lang natin yan. Hmm. Tapos ito ho, ibabahangging ko. Hindi ho namin binibintat, kinakain na lang dahil sa wala hong presyo. Wala hong presyo ang rambutan. Yan. Walang presyo ang rambutan. Ay di nga ho'y manguha ng gusto manguha. Ay di nga ho'y manguha ng gusto manguha kung gusto. Mm. Ayos lang ho. You know, ito niyo. Hmm. Ang gusto nga ho din ng uh, aking magulang ay palitan na ng ano eh, ng ano, mga dukot, lungkong. Eh, amin nga hong gagawa ng paraang mabawasan na. Papalitan na ho namin ng lungkong ang iba. Ay, lasunis. Para sa manok ulay. Ano ho? Yan. Palibasa po ay season ngayon. Ayan. Tsaka pong naitutok sa akin.